Bakit iniiwan ng mga babae ang mga lalaki o ang kanilang karelasyon kapag sila ay nag-level up na o umangat na yung kanilang status? Kapag sila ay umayos na ang kalagayan sa buhay, iniiwanan nila yung kanilang partner. Meron tayong isang follower na nagtanong sa akin, sabi ni, sabi niya, ah, iniwan siya ng kanyang, ah, girlfriend after seven years, ah, pagkatapos niyang suportahan ito. Ibinigay niya lahat at wala naman siyang ginagawang masama, at kung meron man siyang ginawang masama ay minor lang naman daw. Meron ba daw na psychological explanation or yung women's psychology o pag-iisip ng mga kababaihan, bakit nila ginawa yan? Ang sabi ko, yes, meron. Ipaliliwanag ko sa vlog. Kako, panoorin mo na lang. Ito, gawa na natin ng vlog. Okay? So ako'y, uh, kakagising lang at ako'y nagnap ng thirty minutes. Umidlip ako. Uh, ako'y, uh, napagod kanina sa work. Uh, pinahinga ko muna ang aking mata. At, uh, wala nang oras para mag-ayos ng buhok. Forgive my hair. Diretso na to sa work. Dire-diretso na at maya-maya ng konti ay work na. So, iagaw lang natin tong vlog at baka magkalimutan. Okay? So, naulan-ulan eh. Kaya gumamit tayo ng mic para may noise cancelling, hindi masyadong maingay. Okay. So, bakit nga ba? Alam nyo girls, uh, meron kayong tinatawag na hypergamy. Search nyo yan. Boys, search nyo yan. May mga ganyan ng girls. Ang tawag dyan, hypergamy. So, ang ibig sabihin, ang mga babae ay hypergamous. Ibig sabihin, kung dati sila dependent sa'yo, boys, sa mga boys, sa mga lalaki, dependent, binibigyan mo ng pera, uh, sinusuportahan mo, sa, sa career, sa edukasyon, sa pag-aaral, no? Sa lahat-lahat ng bagay, okay sila, mag-i-stay sila sa'yo. Okay, pero kapag ka nahigitan ka na nila at sila na ang nasa taas, sila na yung lumaki yung sweldo, sila na yung mataas ang pinag-aralan kaysa sa'yo after many years ng pagsasama nyo, let's say nagsama kayo pitong taon. Kasi itong ating follower ay pitong taon sila nagsama, after niyang sinuportahan ng kanyang girlfriend, iniwan siya. Ibinigay niya lahat, lahat, pera, panahon, at kung ano-ano pa, no? At, uh, meron din akong isang kaso niyan na nag-share sa akin na nag-abroad naman yung babae, hindi na bumalik, sumama sa iba. Uh, after niyang tulungan mag-abroad, after niyang, uh, tulungan sa pagpa-process, nag-aral pa nga yung babae dito sa Pilipinas at sinuportahan niya, ngunit iniwan din siya. So yun yung pangalawang follower naman na nag, nag, uh, sabi sa akin, nag-share. Ano? So eto, gawa natin ng vlog, ito nga, pinaliliwanag natin na ang dahilan is ang mga babae, Kapag yan ay nahigitan ka na nila dahil sinuportahan mo sila at nan-, nandito ka, dati nandito ka, nandito sila, dependent sila sa iyo, sinusuportahan mo sila. Ngayon, ang nangyari, gumaling sila, nag-level up sila, ah, let's say tumaas ang kanilang pinag-aralan, nakagraduate sila, okay, tapos nakahanap ng magandang trabaho, ang laki ng sweldo, naging general manager, at kung ano-ano pang mga success na nangyari, napag-iwanan ka ngayon. So dati mataas ka sa kanya, dependent siya sa'yo. Ngayon baliktad na, napakataas na ng level niya. Eto ka ngayon. Ang mangyayari niyan, hindi na niya mai-, ma-, maaalaala yung mga naitulong mo sa kanya. Hindi na niya maalaala na dati ikaw ay magaling, ikaw ay masipag, at ikaw ay masikap, at ikaw ay great provider. Hindi na niya maalaala yon. Ang maalaala na niya is, andito ako sa taas, andito ka sa baba, tamad ka. Wala kang sikap, wala kang, ah, ah, pangarap. Eh, samantalang dati-dati, hangang-hanga siya sa'yo. Kaya lang nangyari yon, kaya lang niya iniisip yon na ikaw ay ganon, tamad ka, ikaw ay hindi nagsusumikap, kasi nasa taas na siya. Nabubulag na siya ng kanyang mga tagumpay. Ngayon, magkakameron na siya ng mentality na tinatawag na polygamous, poly, polygamous, <laughs> hypergamous, ah, mentality na kung saan ito ay nature ng mga babae na pag nakita nila na mas mababa na yung lalaki sa kanila, iniiwan nila. Humahanap sila ng mas mm, angat kaysa dun sa lalaki na kanilang kinakasama ngayon. Hahanap sila ng mas angat doon sa kinakasama at mas angat din sa sarili nila. Halimbawa, kung siya ay, ah, manager, maaring ang kanyang ipalit doon sa kanyang asawang minamaliit ngayon ay yung C E O ng company o yung presidente ng kumpanya. Doon siya sasama sa mas mataas sa kanya. At ito ang mangyayari. Kapag na, naging karelasyon na niya yung, let's say, yung mas mataas sa kanya, let's say yung C E O ng company, pagka nahigitan niya yung C E O na yon after many years ng pagsasama nila, let's say, nagkameron ng sariling kumpanya yung babae, iiwan din niya yung lalaki na yon na mero, na C E O. Kapag nakita niya na yung lalaki na yon ay mas mababa na sa kanya. And ito ay magiging paulit-ulit na cycle. Ang tawag dyan ay hypergamous relationship. Yan ang mentality ng mga kababaihan. Kaya kung mapapansin nyo sa Tulfo, yung mga kaso doon, kalimitan ng mga babaeng pumunta sa abroad, At ang mga babaeng ng ibang, ng ibang bahay o sumama sa iba, nang iwan ng asawa, at nagpunta naman yung asawang lalaki kay Tulfo at nagreklamo na iniwanan nga siya at nangaliwa, namindeho yung kanyang asawang babae. Pag tiningnan ninyo at pinag-aralan nyo mabuti, karamihan ng mga lalaki na sinamahan nung babae ay na mm, mas mataas ang status kaysa sa kanilang sarili bilang babae at mas mataas lalo ang status doon sa kanilang iniwan na asawa. Ang asawa, let's say for example, ay, uh, ordinaryo lamang ang trabaho at ang sinamahan naman ay manager. Yun ang pinagpalit sa kanyang manager. So kung mapapansin nyo, ganun ang ganun ang nangyayari. O kaya ay pinag-, ipinagpalit sa, uh, pul- politiko o, o general, ganun. Laging pataas ng pataas ang ipinapalit. Hindi, hindi ko pa nakita sa Tulfo na meron dong nagreklamong lalaki na iniwan siya ng asawa niya at ang ipinalit sa kanya ay mas mababa kaysa sa kanya o mas mababa dun sa status ng babae. Okay? Wala pa akong nakita na ganong kaso. Usually, mas mataas yung ipinapalit. At ito ang matindi. Pag tinanong ni Tulfo kung bakit iniwan, kung bakit ginawa, sasabihin ni, eh tamad ho yan eh. Ganyan ho yan eh. Sasabihin naman ng asawa, aba, anong tamad? Eh pinag-aral kita. Ikaw ay nakatapos at naging pulis dahil sa akin. Nakagraduate ka ng criminology. At nung ikaw ay nakagraduate ng criminology at naging pulis, sumama ka naman sa kasama mo o sa iyong officer. O kaya ay kung sa, sa factory naman, uh, tinulungan kita maka, makapag-aral at nang ikaw ay magkameron ng magandang trabaho dyan sa factory para maging supervisor ka. So, sasabihin naman ng babae, hindi. Ikaw ay tamad, wala kang sikap, ganyan-ganyan. Sabi, ikaw, sumama ka na sa manager mo. Ganan-ganan. Pinagpalit mo ako sa manager mo, palibasa manager. Sasabihin ganon nung kanyang asawa, yung husband na iniwan. So, mapapansin nyo, paulit-ulit na ganito yung situation. La-, babae, iniwan yung lalaki, tamad daw kasi, sumama sa iba. At yung ibang sinamahan, mas mataas. Paulit-ulit na ulit ng ulit na ganito nangyayari. Ang tawag dyan ay hypergamous relationship. Ang mga babae, ganyan. Meron akong ikukwento sa inyo at, uh, ito ay, uh, uh, nangyayari din sa iba. Meron akong kilala, nag-abroad yung kanyang ka-live-in partner. Ngayon, yung ka-live-in partner niya na yon ay nangako na sila ay magmamigrate at isasama yung lalaki doon sa abroad. Eh, nauna yung, uh, sa Europe yon, no? Nauna yung babae.
Ngayon, nakakilala yung babae doon ng mayaman na lalaki at nakita niya na na iyon ang magbibigay sa kanya ng magandang status. Ang tawag sa sitwasyon na yon ay hypergamous relationship. Yun yung hypergamous mentality ng mga babae. Iniwan niya ngayon yung kanyang boyfriend o ka-live-in partner dito sa Pilipinas. So, yun ang nangyari. Okay? So, bakit nangyari yon? Dahil nga may mentality ang mga kababaihan na tinatawag na hypergamous mentality o hypergamous na, na psychology ng mga kababaihan. Hindi ko to nilalahat, no? Pasintabi, no? Disclaimer. Hindi po lahat ng kababaihan ay ganito. Pero merong ganitong, uh, mentality ang mga babae. Kaya nga ipinaliliwanag ko sa inyo para aware din kayo na ganun. Okay? So, ako ay hindi <laughs> nag, uh, nag, uh, I mean, nag, uh, aano ng mga babae, yung nagne-neg- nagne-negative ng mga, mga girls. Ang sa akin lang is, pinaliliwanag ko kung bakit, no? Kung bakit nagkaganon. Okay? So, yon ang dahilan. So, sana nasagot <laughs> natin yung mga katanungan ng mga followers na nagtatanong kung bakit, kung bakit sila iniwan, ano nangyari. Sabi, "Sir, ako daw ay tamad na, samantalang ako naman ay nagpaaral sa kanya. O sinuportahan ko siya. Eh, iniwanan na ako eh, ganyan." Hypergamous ang tawag dun na ginawa ng mga kababaihan. Okay? So, uh, remember the word, hypergamo, hypergamous, hypergamy. Search nyo sa uh, Google, lalabas yan para maintindihan nyo kung ano talaga ang exact meaning niyan. Bye for now.